So yon mga tito, no, ito pala yung Blue Koi snake skin natin na mga short body. So kung makikita nyo mga otits, maganda yung kinalabasan ng breeding natin kasi halos lahat eh may mga helmet sa ulo. So makikita nyo mga otits, mga bata pa lang ay may mga blue cap na sa ulo. At ayan. So walang laman mga otits. Dito ko nilagay yung mga males natin, pero syempre para hindi matagal sa vlog, eto kinuha ko na yung mga males natin dito na nilagay. Iniwalay kasi natin to sa mura nilang edad para syempre maiwasan natin yung pangit na male yung makakasundot dun sa mga females natin na nandoon sa ating grow out. So actually wala naman ako nakikitang di maganda dito mga otits. Bukod sa ibang mga late bloomer lang na wala pang pattern ng snake skin sa kanilang body. At karamihan dito ng male ay may blue cap na sa ulo, may helmet na. Ayan o. Pero meron lang ding ibang wala pa. Kaya as much as possible talaga, kailangan nating ma-gender agad. Yung iba may touch na ng blue sa ulo eh. Oh. Makikita nyo na rin. Pero syempre mas maganda yung may blue cap talaga sa ulo yung male at female na gagamitin natin dito for breeding. Kaya maganda na pag-iwalay talaga natin yung male at female natin. Ayan mga tito, kung mapapansin nyo sa mga tail nila mga tito, may makikita kayong dilaw dyan. Parang may dilaw-dilaw yung tail nila. Habang tumatagal mga otits, nawawala po yung dilaw-dilaw na yan. Ayan, nawawala po yan. So, habang siguro mga 3 months, wala na yan, wala na yan, yung dilaw na yan. Habang bata sila, yan, katulad na itong isang to, sobrang dilaw pa. Tapos habang tumatanda, nagbo-blue yan. Tapos meron lang mga dots-dots ng black. Yun lang ang sa blue koi. Ito sample niyan mga otits. Ito tita nila yan. So ayan, kung mapapansin nyo, nagsisave tayo ng gagawin natin tita. Para maganda palagi yung breeding natin back to tita. Tapos, ayan o, ito, tingnan nyo. Madilaw pa tong male natin. Ayan yung kanina dun sa video. Tapos itong mga fry na to, oh. Ayan, dyan sila nagsisimula sa dilaw na buntot hanggang sa nagiging blue na, katulad na ito, na may dot-dot na itim. So, ayan. Ito yan. Ayan yung mga female natin, mga otits. Meron ng mga blue helmet sa ulo rin. So, itong tita na to, gagamitin natin to for breeding. Diyan nagsisimula sa dilaw na buntot. Kaya magkakaroon kayo ng hint kung paano siya ginagawa, paano siya ginawa ng Vietnamese. So, pati sa red koi snake skin na madilaw-dilaw din. Sure ball na ako dito, magbo-blue yan. Mga yan. Habang tumatanda, nagbo-blue yan. So, babalik ko na mga otits. Balik na natin sila.
So maganda pa magparami na itong blue koi mga otits kasi konti pa lang yung ano, konti pa lang yung nagbe-breed ng ganto. Konti pa lang yung may hawak ng blue koi. Meron mga otits nag-i-import-import. Ayan. Kagandahan dito mga otits, pag ganto, ayan, may mga hindi pa kayo nakikitang blue cap, eh syempre dapat isureball nyo na ng puro babae yan. Wala nang lalaki dyan sa kanilang tribo. Kasi mas maganda rin talaga sa breeding na parehas blue yung ulo. Pero meron pagkakataon na nakapag-breed ako mga tito niyan na parehas pogi at parehas maganda. Ayun, sumabog. Ang nilabas, walang blue cap sa ulo. Tapos nakapag, ano naman ako, ayun ang maganda, may backup ka palagi na gagamitin na same lang din sa linyada mo. So, yun. Ito, puro blue na ulit yung lumabas. Minsan nga mga tito, no, mas maganda talaga eh, pangit at maganda ang kombinasyon. Minsan, gumagamit din ako ng walang blue cap sa ulo. Tapos, napapabalik ko talaga na may blue cap. Positive, negative, kumbaga. Tapos, yun, mas marami pong binabato na may blue cap yun. At ngayon, na ano ko na, naayos ko na siya, na may konti na lang yung lumalabas na walang blue cap. Yung maliliit na nakikita nyo dyan, mga otits. Maliliit na nakikita nyo dyan na wala pang blue cap, eh mga bata pa kasi yan. Pero may mga bata dyan, ayan, katulad nyo ng mga parang halos fry pa lang na may blue cap na. Siyempre, pinapakain din natin sila bukod sa genes nila na maganda na, na naayos na natin, pinapakain natin sila ng Titonomics Fish Food na merong halong spirulina, gulay at vitamina. At mayaman din sa protina. So ito yung mga meals natin ng blue koi. Oh. Selection lang talaga, pinaka the best. Kahit gaano kalaki or kaliit pa yung ano mo, farm mo or pinagbibridan mo, kailangan mag-select ka pa rin ng mag-select, importante pa rin yun. So dito sila nakalagay mga otits sa styro na merong blue sack. Pero binaliktad ko eh, kaya red yan. So ito yung mga males natin na kinuha. Meron pa ako dito eh, blue koi din. Yan, may fry na nga rin oh. Nakasalang din to for breeding mga otits. So meron kasi tayong tatlong linyada ng blue koi mga tito. So Vietnam line din to. Vietnam line pare-parehas to, tatlong line to. Yung iba nandun sa extended farm natin. So ayan.
Dito maliit man. So dito maliit man yung setup natin, minsan walang laman, syempre may mga bumibili din mga tito. Pero napagfo-focusan talaga natin yung mga linyada natin dito. Ito yung mga metal black lace natin na short body na female. Meron pa tayong 10 pairs na pwedeng may out. Parang mga mollies yan, oh. Short body, short body din talaga, parang yung mga blue koi natin. Yan. So marami tayo palakihin for January. Ito, mga otits, pangdiinan natin to, pang January to, pang January, pandiinan natin. Ayan, oh. Tapos, ayun, ito, marami pa tayong maliliit dito. Yun, mga otits, crown tail. Mga crown tail natin na palakihin. May koi dyan. May nilagay akong male dyan na isa eh. Kasi puro babae ito. Gusto ko mag-massive breeding ng crown tail. Ito yung ibang female natin ng metal black lace na short body, mga otits. Nakahiwalay. Ayan, oh. Nagbablack. May photos. Nandun na ba yun? Nawala. So, ito yung setup natin dito. May nagtatanong na ito sa Facebook natin kung kamusta na raw ba ito, kung namatay na raw ba. Kasi sa kanya, ginanto niya rin namatay. So, ito yung akin, otit. Pwede na nga ano yo, pwede nang ibenta to, putulin lang oh, or pamigay. Ang ito, mga kinchay natin to, kinchay. Water sprite. So, ayan. Linaw ng tubig, oh. Linaw ng tubig. Dahil sa mga aquatic plants. Dito kasi nasisinaga ng araw. So, nafi-filter niya yung tubig. Photosynthesis, nagbibigay ng oxygen. So, ayan mga otits. Linaw ng tubig. Pwedeng manalamin sa tubig. So, ito yung mga gapi, mga otits, na all females. Magkano danyo nyo tayo ngayon? 20 pesos. Grabe, sobrang laki ng mga swordtail. Ganda liri ko na siya. Ganito siya kalaki. Mga otits, ito yung swordtail na sinasabi ko sa inyo. Tignan nyo mga otits, ang lalaki. Baka medyo maliit pa nga sa video tignan, pero pag sa personal, sobrang laki talaga. Ito na lang yung magiging sukatan natin, itong koi fish na nandito. Ayan, halos kasi laki na nila. So 50 pesos lang ang isa na ito, mga otits. Nga lang mga otits, ang medyo masakit. Wala akong nakitang babae. Ayan, puro lalaki itong swordtail na nandito.